Pwede, itago mo yung sundang. Yan, itago mo.
Ano, buhay pa ba to?
Buhay pa yan si Ginny. Matagal pa yung mamatay. Dito lang muna tayo. Tayo ang magbabantay kay Ginny.
Ba't may tumakbo, Commander, dalawa? Dalawa yung Commander.
Baho dito.
Ano bang mabaho na amoy nyo?
Baho na.
Mukhang ito eh. Walang ligo to. May tae, pero walang tao.
Hoy, baka natatae ka na sa short mo.
Ano, natatae ka na ba?
Yeah!
Wala.
Wala, walang pambaho.
Ang baho.
May tae, pero walang tao.
<laughs> Ugay!
Anong klase ng ito?
<laughs> Parang ikaw ang bang tayo.
Huwag mo pagbintangan.
<laughs>
Huwag mo pagbintangan.
Baka ito, walang ligo. Baka natatae ka sa ano.
Hindi. Hoy, magsabi ka kapag natatae ka ha. Baka tumae ka sa pantalon mo. Kakabihis ko lang sa'yo ah.
Wala nga, sabi ko wala.
Suplada ka?
Wag.
Alis sila.
Paparating tayong dalawang bago.
Suplada, Commander, ha?
Huwag masaktan.
Yeah!
Suplada itong babae ito.
Maganda yung pagkakita nila Kuya Sando eh. Magmukhang fresh, Genie. Daw, patingin daw sa mukha fresh.
Ah!
Papabangkay ka.
Mabuti, hindi nakatakas si Commander.
Ano, madami yung pasa. Sa bugbog natin yan.
Okay lang yan. Ang importante, medyo lumakas-lakas na siya ng konti.
Yan.
Ligaya.
Para kaya pang maglakad.
Baka may binubulong ka kanina, ha?
Ayusin mo, Ligaya.
Ano bang problema mo sa akin? Wala nga akong binubulong.
Umalis kami kanina. Pero yung dalawang naiwan.
Inayos ko lang ang tali niya dahil kinakalag niya.
Kang mag-ano-ano, huwag kang Baka may plano ka, ha? Mabuti, nandito si Pipe.
Oh. Kayong mag-alala, may kakampi na ako ngayon.
Kung anong may
Oh.
Yan.
kakampi, babarilin ko yan.
Oh.
May kakampi na lang.
May kakampi na ako.
Baka gusto mo ng bala, Pipe.
Mag-kiss kayo. Sige nga.
Hindi, hindi nila, sabi niya, Commander.
Tarantado!
Ha?
Magkasintahan na sila.
Ha?
Ah.
Maganyan daw kami!
<laughs> Ano, ganyan?
Baliw!
Ang sarap siguro ng Commander.
Mahirap ng ganyan dito sa bundok.
<laughs> Ito si Pipe, ang laki ng mama nito. <laughs> Hindi mo ba alam? 3 feet ang ano nito.
Wala akong pakialam dyan.
Oh! Sino yan?
Sino yan?
Lubungin nyo. Tingnan nyo kung sino yan.
Sino yan?
Huwag niyo iwan ha! Ikaw!
Ano muna ako?
Ito na, Commander.
Sino yan?
Pepe, dyan ka lang.
Yes, mga ako.
Huwag kayo mag-ano ha?
Eh, bawal ang tao.
Ano lang tayo, Commander? Tumatakot tayo.
Huwag mong kalimutan. Bihag natin yan.
Hoy! Huwag mong bigyan ng baril si Ligaya.
Hindi ko sinasabing kukunin ko ang baril. Sinasabi ko lang sa kanya na huwag niyang kalimutan. Malaki ang halaga nito ni Genie. Dahil nakaka big time ang kapalit nito. Diba? Bukod sa may baboy ka na, may bigas ka pa.
Si Bubay.
At may pira pang kasama. Sino ba may ayaw niyan? Hintayin muna natin sila.
Parang gusto ko bubugin itong babaeng to ha.
Tama na.
Wag.
Sarap si Pain eh.
Wag. Relax muna tayo.
Gusto mo bubugak? Ha? Gusto mo bubugak?
Sinabi ko mag-relax muna tayo.
Sarap bubugin eh.
Hindi pwede makita nila na mahinang-mahina si Genie. Dahil usapan, huwag sasaktan si Genie para tumupad sila.
<laughs> Huwag kang papatayin ka ha?
Kaya ngayon,
Kung babae ha?
maghintay lang muna tayo.
Sana ba si Commander Bugart?
Tiningnan yung ibang mga kasama natin. Nasaan na sila?
Huwag kang higa. Ayo. Huwag kami dyan.
Relax ka lang muna, Genie.
Yung tali niya oh.
Yan nga yung sinasabi kong maluwag ang tali.
Commander! Sino yung kasama mo? Bago ba yan?
Yung katawan to.
Kasamahan ko yan.
Ano, bago ba yan?
Yeah.
Baka, ano to? Baka espiya yan, Commander.
Hindi yan.
Anong espiya ang pagmumukha mo? Baka
Ikaw.
Di yan, Esbia.
gusto ko kita nito. Baka baril ha?
Huwag! Kasama ko yan.
Tama mo?
Ano na to?
Isa yan sa mga taong kinuha ko.
O, sino yan? Ba't may isa pa?
Hindi ba sinabi ko sa inyong anim ang dala ko?
Ano, Commander?
Ikaw.
May ano pa?
Dito.
Nakaubad? May nakaubad, Commander. O, sino yan? Ito ba yung buhat, boss?
Ito yan. Hindi yan.
Ano boss? Ano yung dala mo? Itak?
Iwanin mo. Tama mo yan.
Boss, napakabango mo talaga.
Oh!
Ano?
Uy, bago ka lang dito.
Wag!
Ha?
Wag!
Ano? Bakit mong busit ka? Ano? Gusto mo? Patayan?
Wag!
Ano?
Wag muna kayo mag-away dito.
Ano? Ha?
Pwede, itago mo yung sundang. Yan, itago mo.
Ano, buhay pa ba to?
Buhay pa yan si Genie. Matagal pa yan mamatay. Dito lang muna tayo.
Anong sabi nila kanina, Commander?
Tayo ang magbabantay kay Genie.
Ba't may tumakbo, Commander? Dalawa. Sino ba yun, Commander?
Baho dito.
Ano bang mabaho na amoy nyo?
Tao na.
Mukhang ito eh. Wala nang ligo to. May tae, pero walang tao.
Hoy, baka nakatae ka na sa short mo.
Ano, natatae ka na ba?
Yeah!
Wala.
Wala. Bakit mabaho?
Ang baho!
May tae, pero walang tao.
<laughs> Bugay!
Anong klase ng ito?
<laughs> Parang ikaw ang bagtay ah.
Bakit? Huwag mo pagbintangan!
<laughs>
Huwag mo pagbintangan!
Baka ito, walang ligo. Baka natatae ka sa ano mo.
Dili. Hoy, magsabi ka kapag natatae ka ha. Baka tumakay ka sa pantalon mo. Kakabihis ko lang sa'yo ah.
Wala nga, sabi ko wala.
Suplada ka?
Wag.
Alis siya dyan. Ito ka.
Paparating tayong dalawang baboy.
Suplada, Commander, oh.
Huwag mo saktan.
Yeah!
Suplada itong mukha ito.
Maganda yung pagkakita nila, Kuya Sando. Eh, magmukhang fresh din eh. Daw, patingin daw sa mukhang fresh.
Ah!
Mukha pa bang fresh pa to?
Mabuti, hindi nakatakas ito, Commander.
Ano, madami yung pasa. Sa bugbog natin yan.
Okay lang yan. Ang importante, medyo lumakas-lakas na siya ng konti.
Yan.
Ligaya, baka may binubulong ka kanina, ha?
Para kaya pang maglakad.
Ayusin mo, Ligaya.
Ano bang problema mo sa akin? Wala nga akong binubulong.
Umalis kami kanina. Kaya yung dalawang naiwan.
Inayos ko lang ang tali niya dahil kinakalag niya.
Kang mag-ano-ano, huwag kang mag... Baka may plano ka, ha? Mabuti, nandito si Pipe.
Oh, huwag kayong mag-alala. May kakampi na ako ngayon.
Kung anong may kakampi, babarilin ko yan.
Yan.
Oh,
Tingnan ka na.
Anong meron?
may kakampi na ako.
Anong meron? Huwag ka gusto mo ng bala, Pipe.
Mag-kiss kayo. Sige nga.
Hindi, hindi na, sabi niya, Commander.
Tarantado!
Ha?
Magkasintahan na sila.
Ha?
Ah.
Maganyan daw kami!
<laughs> Ano, ganyan?
Baliw! Ah! Ah!
Ang sarap siguro ng Commander.
Ah! Mahirap ng ganyan dito sa bundok.
<laughs> Ito si Pepe, ang laki ng mama nito. <laughs> Di mo ba alam? 3 feet ang ano nito.
Wala akong pakialam dyan.
Huh? Oh! Sino yan?
Sino yan?
Lubungin nyo. Tingnan nyo kung sino yan.
Sino yan?
Huwag niyo iwan ha! Ikaw!
Muna ako.
Ito na ako, Commander.
Sino yan?
Pepe, dyan ka lang.
Eh, sumaya ka!
Huwag kayong mag-ano ha.
Eh, bawal ang tao!
Sana lang tayo, Commander. Tumatakot tayo.
Huwag mong kalimutan. Bihag natin yan.
Hoy! Huwag mong bigyan ng baril si Ligaya.
Hindi ko sinasabing kukunin ko ang baril. Sinasabi ko lang sa kanya na huwag niyang kalimutan. Malaki ang halaga nito ni Gine. Dahil nakaka-big time ang kapalit nito. Diba? Bukod sa may baboy ka na, may bigas ka pa.
Si Bubay.
At may pira pang kasama. Sino ba may ayaw niyan?
Hintayin muna natin sila.
Parang gusto ko bubugin itong babaeng to ah.
Tama na.
Wag.
Sarap sipain eh.
Wag. Relax muna tayo.
Gusto mo bubugak? Ha? Gusto mo bubugak?
Sinabi ko mag-relax muna tayo.
Sarap bubugin eh.
Hindi pwede makita nila na mahinang-mahina si Genie. Dahil usapan, huwag sasaktan si Genie para tumupad sila.
<laughs> Huwag kang papatayin ka ha?
Kaya ngayon,
Kung babae ha?
maghintay lang muna tayo.
Sana ba si Commander Bugart?
Tiningnan yung ibang mga kasama natin. Nasaan na sila?
Huwag kang higa. Ayo. Huwag ka nandyan.
Relax ka lang muna, Genie.
Yung tali niya oh.
Yan nga yung sinasabi kong maluwag ang tali.
Commander! Sino yung kasama mo? Bago ba yan?
Hindi mo tawang to!
Kasamahan ko yan.
Ano, bago ba yan?
Yeah!
Baka, ano to? Baka espiya yan, Commander.
Hindi yan!
Anong espiya ang pagmumukha mo? Ikaw, gusto kita nito.
Hindi yan, Esbia.
Wag, baril up.
Wag! Kasama ko yan.
Tama. Ano ito?
Isa yan sa mga taong kinuha ko.
O, sino yan? Ba't may isa pa?
Hindi ba sinabi ko sa inyong anim ang dala ko?
Ano, Commander?
Ikaw.
May ano ba?
Dito!
Nakaubad? May nakaubad, Commander. O, sino yan? Ito ba yung buhat, boss?
Ito yan! Hindi yan!
Ano yung dala mo, itak?
Hindi mo! Baba mo yan!
Boss, napakabango mo talaga.
Oh!
Uy, bago ka lang dito.
Wag!
Ha?
Wag!
Ano? Bakit mong buwisit ka? Ano? Gusto mo? Patayin?
Wag!
Ano?
Wag muna kayo mag-away dito.
Ano? Ha?
Dangay! Dito, Dangay!
Oh!
Ha! Dito, Dangay! Sabihin ako! Dito siya ito!
Oh, mga kasama, gusto nyo ba makita kung sino ang nandito?
Yan! Yan sa... Yan ba? Napakaganda, Dangay!
DANGHOST20!
Hmm.
Tol, kumusta?
Ah!
Oh!
Yeah,
Kilala mo yan, Tol!
ano masasabi mo?
Ano nangyari sa katawan?
Yeah, ano masasabi mo? Dangay, ano masasabi mo?
Nga pala mga ka-idol. Nandito na nga pala isa sa mga kasamahan ko dati.
Eh, Dangay, may sabihin ako. Halika dito. Halika dito. Carlos! May sabihin ako. Isahan natin si ano? Si Sando at saka si Kelvin. Ha? Tapos ikaw lang may iwan dito. May puntahan lang ako.
Commander!
Sige, mag-ingat kayo dito.
Buhay ka! Commander!
Sige.
Commander!
Yun na.
May naamoy ako, Commander.
Sige, ikaw na bahala dito. Sige, ano masasabi mo?
Anong klaseng Wow, ganda na.
Sige, ano masasabi mo?
Ang ganda!
Napakaganda! Magaganda yan!
Ganda talaga si Gine.
Commander!
Hindi ba DANGHOST20? Nakasama na natin siya minsan.
Kaiba
Oh. Hindi na bago yan sa'yo.
Amoy tae!
Nakasama na natin yan dati.
Alam niyo kayo, huwag kayo masyado maganda dyan, ha?
Kasama na natin yan dati, DANGHOST.
Tingnan niyo paligid!
Ano, pagpapartihan na natin to?
Wag!
Pagpapartihan natin. Huwag mo na.
Wag! Tutuparin muna natin ang usapan. Antayin muna natin yung usapan natin.
Sige. Langoy, Langos. Basta kayo na. Usapan natin. Pag-isa natin sila.
Commander, magsimula tayo, Commander!
Ha?
Huwag kami makapasok dito.
Hoy! Manman na kayo! Sige na!
Sige.
Magkalat kayo! Magkalat kayo!
Sige na! Ha? Tara, balik!
Magkalat kayo!
Go! Tara, may punta tayo! Tara ka sa akin!
Ah.
Sige, Langos! Ingat ka!
Tulong!
Tangina!
Hoy!
Ano ba lang, ha?
Huwag kang maingay.
Tulong, ha?
Huwag kang maingay.
Anong tulong? Ha?
Commander!
Anong tulong, ha?
Huwag kang maingay.
Masyado saktan, Commander.
Huwag!
Ha? Ha?
Huwag! May usapan tayo. Mamaya na natin yan. Pagpipiestahan. Pag makuha na natin yung binibigay ni Kuya Sando.
Huwag niyo masyado saktan.
Commander!
Ganda yan. Pakikinabangan pa yan.
Ano, hindi na talaga, Janet. Sagot!
Sino man may tangkang tumakas itong babaeng to?
Sino man ang naglalakas loob na itakas si Jimmy ngayon?
Ano? Gusto papatayin ka, ha?
Hindi ako magdadalawang maril sa inyo.
Huwag.
Ha? Ha?
Naintindihan nyo?
Wag, wag, wag. Relax na tayo, pre. May baboy na paparating. May baboy.
Ikaw, bantay ka maigi. Dito ka.
Ano nangyari sa Commander? Alis kayo! Ay, niyo si Commander!
Commander!
Commander! Okay ka lang. Ito, Commander. Sino nagawa dyan?
Commander, gusto mo ba dagdagan natin yung butas mo, Commander?
Sino bang may gawa nito?
Huwag na.
Sando bang may magawa na nito?
Nakalawang na kasi yung ano ko eh, baril ko. Armas ko pala.
Ha? Huwag kabalo! Kasi nagpwersa namin!
Tama DANGHOST20. Matagal talagang mamatay.
Galat lang, sigalat.
Kalat na dyan!
Magmatsak kayo, magmatsak!
Tingin-tingin kayo sa paligid.
Tingnan nyo paligid ha, baka kung mayroon kayong makikita ang kakaiba dyan, huwag na kayong magdadalawang isip bumaril. Barilin nyo na!
Ano yan, Pike? Ah.
No, Gine.
Ba't sino ba ito kasama niyo? Hindi ko na makita.
Yan, kasintahan ni Ligaya.
Ha?
Kasintahan ni Ligaya.
Hindi ko kasintahan yan.
Ah, ganun ba?
<laughs> Hindi ko na kasintahan ni Ligaya. <laughs>
Yan ba yung tinatawag ng Pike? Ay, Bugan. Bugan. Bugan!
Pinuntahan lang.
Saan ba si Commander Bugard?
Ba! Patay!
Ba? Kaya ramot? Kaya ramot ha, gaya ka.
Wala, wala.
Kaya lala mo ani.
Tapon na, itapon, itapon.
Wala, animal na.
Yeah! Tingin ka!
Ayaw.
Tingin ito!
Wala!
Yes, Commander!
Eh, itapon niyo na.
Yawang
Huwag niyong painitin ang ulo ni DANGHOST.
Bilisan niyo! Layo! Kabilahan!
Jenny, relax ka lang. Lakasan mo loob mo, Jenny. Parang mahihirapan tayo ngayon. Makatakas dahil sobrang daming bantay. Wala, inaayos ko lang. Matutumba eh. Huwag ka mag-alala, wala kaming balak tumakas. At ito, itatakas ko. Malabong mangyari yan. Mamasid-masid lang ako. Titingnan ko kung may kakaiba. Wala pa ba? Wala pa ba kayo napapansin?
Hindi ko alam, boss.
Saan ba si Commander Bugard?
Alam?
Hindi ko alam.
Ano naman? Asa!
Hindi ko talaga alam, boss.
Asa na?
Commander, unti na lang tayo.
Dangos! Tama na yan! Parang inuubos mo na yata yung mga kasama namin ah.
Unti na lang tayo, Commander.
Isa!
Dahil kami sa Bugard.
Isa! Go! Dili!
Dali, ka na naman! Hindi ka na ko isa na dyan.
Dili!
Tama na yan!
Dili! Go!
Wala! Magbabantay ako dito. Nahawakan ko lang.
Ayaw!
Commander! Lipat tayo, Commander!
Ha?
Tara na!
Saan?
Kailangan mailipat natin siya.
Eh! Ano yan? Ano?
Ano yan, Damdam? Ubusan tayo ng kasama.
Yeah, lakad!
Magdala! Ako na!
Ligaya, sa baril! Tarantado, papatayin talaga kita!
Subukan mo.
Silyo.
Tara mo na, patayin mo na ito!
Wag!
Tayo ka na to!
Ayaw, ayaw, wag, wag.
Ha?
Andito ako!
Ha?
Nasaan na si Commander Bugard?
Eh, saan si Bugay?
Wala pa na saan?
Si Bugard! Nandito na si Kelvin. Nasaan na siya? Hanapin niyo si Bugard! Mga ka-idol, nakuha ko na po yung Armalite, mga ka-idol. Sa ngayon po, tinago ko lang po muna para hindi po nila ako makita.
Ano? Sabi mo? Commander, huwag ka may binubulong sa kamera.
Ano ba?
Ay, sabi mo?
Sinabi ko lang na kahit anong gawin nila, hindi nila makukuha si Jenny.
Ayan.
Ano ba problema nyo?
Gold.
Parati nyo na ako pinag-iinitan na. Wala naman ako protection ah.
Baka tutulungan mo si Jenny kung tumakas ha.
Pambihira. Sa dami ba naman natin dito, magagawa ko yan? Magpapakamatay ba ako?
Ah, hindi ko marinig. Eh! Pepe, relax na, Pepe.